vlog for today. Nandito po ulit tayo sa kusina ni Kabeli. Ngayon po it's Saturday. Yan, sana po uh, maging maganda naman po yung aming at araw today. Yan, ngayon po wala si Kabeli and uh, meron po siyang event sa Antipolo po. Yun. Shout out po sa mga taga Antipolo kay uh, and bukas si kay Kuya Erwin din. kay Sir Ape. Yan. Thank you po. Yan, meron na po kaming first customer yon. Viewers po from Santa Ana. Yan, pakinao po sila sa inyo. Ito po sila from Santa Ana. Thank you, thank you po viewers to subscriber hi, po ni Ang. Ni Ayka Beverly. Hi. Thank you for coming. Hi, Ayka thank you po. First customer namin yes po. <laughs> sir, baka may shoutout ka. Ayka Thank you po, sir. For our followers. Opo. Salamat. Sila nanay ayaw po magpakita eh. Nahihiya <laughs> po. Thank you po. Ayun na, sabi niya. Ano sabi mo na? Ang cute niya. Ano niya? sabi siya ay kabeli. Ano sabi mo, baby? Dali. Hi ka, sabi mo. Where are you? Ano ba yan? naka-abunit niya? Oh, tiga sih. Oh, mai kita kah? Shoutout mo rin si Lola. Shoutout mo, dali na nakikita kanya. <laughs> Thank you po. Oh, good morning, Dani. Warden Yan. Ano, first customer. Baby back ribs and sisig. Thank you. Ketchup belly dalawa. Carbonara po tayo. Order. Sige, Ron. Thank you. And, mayroon pa po ako dito. si ah, Caesar salad.

Mm -hmm. okay. mm -hmm. Bisi-bisi na po yung kitchen natin. Medyo marami po kami. Kaya na. Three. Three. Oh, three. Day okay, all out na yung three, ha? One na tayo, one. May bisita po tayo from Malol. Ay, Bulacan. Andito po si Boss Rex. Yan. Claridel, yun. Kami na po siya ni, nila, Boss Rex. Thank you po sa pagbisita po sa usina ni Pagkita. Salamat po. Salamat po. Enjoy your meal, po. Thank you, po. Let's check, po. One. Paris na po sila. Sir, thank you, po. Ayan na. Uh, salamat, po. <laughs> thank you, sir. <laughs> Yan yung mga upuan na, na dyan po sa harap. Yan. Kinawa namin po ng na ang paraan. Para medyo mas nakakaupo pa po, po dun sa may malapit sa salamin. Kasi yung iba po pumupo dito sa high chair. Yan. At dito po namin yan nilagay. Yan. Nice namin po. Para medyo mas medyo marami pa pong makaupo sa loob. Meron po tayong bisita from Balagtas, Bulacan yan. Si Ma'am and Sir. Yan. M po. M. Ayan. Ma'am M. M. Thank you po sa pagpunta dito sa kusina ni Kabeli. Yan. Kahit malayo. Shout out po kay Nanay. Nanay kay Telma pagbalik na lang. Oo oh, nga. Biglaan lang daw po ito pagpunta. Thank you po. Sige po. Sa, sa susunod po, kasama niya na si nanay. Ayan. Avid viewer daw siya ni Kabeli. Ayan. Thank you po ulit. <laughs> Yun, may order po tayong um, kangi salad. Ma'am, thank you po. Nasarapan po ba kayo? Salamat po. balik po kayo, thank you po. Ingat po. Perno po, yun yun may time check po 5.30. thirty. Ine kares po samin. seven seven. <laughs> may order ulit tayong ano? Kani sa sa loob is this is seven packs po ngayon, ah, nibble and nibble <laughs> paste dito. Dito na lang. T-bone Okay, para bunara pala Hey. so ghost ni CJ thank you love <laughs> <ba, ba>, <laughs> CJ we can si ni order si Jay ang kb2 ang sayaw hanggar yan silo thank you mga Shoutout <laughs> shout out mo si ano may papa shout out ako sa inyo si Jay si Romel Bacong shout out mo hanggar yan ready na si Jay thank you may check 830. Ah, luka po kaming customer. Yan naman papasalamat. Bye, bye. Oh, shoutout po kay Romel Batchong. Thank you po. Thank you, thank you. Half chicken. Half <laughs> chicken. guys Thank you.